Magandang araw! Ipapaliwanag ko ngayon ang gamit ng pangungusap. Ang limang gamit ng pangungusap ay pasalaysay o paturol, pananong, pautos, pakiusap, at padamdam. Ang pangungusap na pasalaysay o paturol ay pangungusap na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa isang paksa. Nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Halimbawa, isa-isa kong ginagawa ang mga gawaing kailangan kong maipasa. Ito ay nagsasabi lang ng impormasyon tungkol sa ginagawa niya sa mga bagay na kailangan niyang matapos. Ang pangungusap na pananong ay pangungusap na naghahanap ng kasagutan. Nagtatapos ito sa bantas na tandang pananong. Halimbawa, ilang gawain ang naipasa mo na ngayon? Ito ay pangungusap na naghihintay ng sagot, kaugnay ng bilang ng mga trabahong nagawang ipasa ng kanyang kausap. Ang pangungusap na pautos ay pangungusap na nagsasabi ng obligasyong dapat gawin. Nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Halimbawa, ipasa mo na yan. Ito ay pangungusap na nag-uutos o nagsasabi ng dapat gawin ng kausap niya. Ang pangungusap na pakiusap ay pangungusap na pautos, ngunit magalang ang paraan. Maaari itong magtapos sa bantas na tuldok o tandang pananong. Halimbawa, pakibasa ang Kolosas, Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't tatlo. Ito ay nagsasabi ng ipinagagawa sa kausap, pero sa paraang nakikiusap. Tuldok ang bantas na gagamitin dito. Narito ang isa pang halimbawa. Maaari mo bang basahin ng malakas ang Kolosas Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't tatlo?
Ito ay pangungusap na nagsasabi rin ng ipinagagawa sa kausap. Pinalalakasan niya ang boses ng kanyang kausap. Pero dinaan sa anyong nagtatanong kung pwede ba niya itong gawin. Tandang pananong ang gagamiting bantas dito. Ang pangungusap na padamdam ay pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin, gaya ng galit, gigil, inis, lungkot, paghanga, pagkagulat, panghihinayang, o tuwa. Gumagamit ito ng bantas na tandang padamdam. May tatlong paraan ng pagkakabuo nito. Narito ang isang paraan. Yehey! Natapos ko na ang lahat ng gawain ko! Nagpapakita ito ng saya dahil nakatapos na siya sa lahat ng dapat niyang gawin. Maglalagay ng kuwit sa pagitan ng yehey at natapos upang maihiwalay ang bulalas sa iba pa niyang sinabi. Sisimulan sa maliit na titik ang salitang natapos dahil hindi naman ito simula ng pangungusap o sumusunod sa iba pang tuntunin ng gamit ng malaking titik. Tandang padamdam ang ilalagay na bantas sa katapusan ng pangungusap na ito. Narito ang isa pang paraan ng pagkakabuo nito. Yehey! Natapos ko na ang lahat ng gawain ko. Sa ganitong estilo, tandang padamdam ang gagamitin sa katapusan ng bulalas na yehey, dahil ito ay isang pangungusap na. Sisimulan sa malaking titik ang salitang natapos, dahil ito ay simula ng panibagong pangungusap. Tuldok ang bantas na gagamitin sa katapusan ng pangungusap na ito, dahil ito ay pangungusap na nagbibigay lang ng impormasyon kung bakit siya masaya. Narito ang isa pang paraan kung paano ito bubuuin. Yehey! Natapos ko na ang lahat ng gawain ko!
Tulad ng ikalawang halimbawa, tandang padamdam ang gagamiting bantas pagkatapos ng bulalas na yehey, dahil ito ay isang pangungusap na. Sisimulan sa malaking titik ang salitang natapos, dahil ito ay simula ng panibagong pangungusap. Tandang padamdam ang gagamitin sa katapusan ng pangungusap na ito, dahil ito ay pangungusap na nagpapakita ng matinding pagkatuwa, sapagkat ang lahat ng kanyang dapat gawin ay kanyang natapos na. Narito ang pinagkunan ng mga disenyo para sa video na ito. Salamat!